Magandang araw sa lahat. Ipaliwanag natin ang ilang teorya na mula kay Albert Einstein sa kanyang pagtatalakay sa bilis ng liwanag sa espasyo at panahon. Para maayos niya ang nakakalitong pagkakapareho ng bilis ng liwanag sa isang dulo at ang dikta ng sentido komon at ang tanggap ng prinsipyo ni Galileo tungkol sa pagdadagdag at pagbabawas ng mga bilis sa kabilang dulo, ginamit ni Einstein ang mga konsepto ng isang Dutch na pisiko na si Hendrik Antoon Lorentz tungkol sa kalikasan ng atomo habang ito ay gumagalaw ng napakabilis. Sa teorya ni Lorentz, ang mga elektromagnetikong pwersa sa loob ng mga atomo ay nagbabago kapag ang mga ito ay gumagalaw na halos kasing bilis ng liwanag. Ang mga nababagong pwersa naman ay babago sa anyo ng atom sa pamamagitan ng pagsiksik nito ayon sa direksyon ng galaw, at ang mga pwersang ito ay babago din sa daloy ng panahon sa punto de vista na nagbabagong atomo. Kapag sumiksik ang mga atom, sisiksik din ang anumang bagay na binubuo nito. At kapag bumabagal ang daloy ng panahon para sa mga atom, babagal din ang daloy ng panahon para sa anumang bagay na binubuo nito. Kaya ang isang bagay na gumagalaw ng mabilis na mabilis ay iigsi ayon sa direksyon ng kanyang galaw at bumabagal ang daloy ng panahon sa punto de vista ng bagay na ito. Ang nakakamanghang konsepto ng pagbagal ng daloy ng panahon ay nabigyan na ng empirikong pruweba sa pamamagitan ng pagdala ng isang atomikong orasan sakay ng isang jet plane paikot sa mundo. Napatunayan sa eksperimentong ito na ang pagka-adelantado ng napakaselang orasan ay sumasang-ayon sa kalkulasyon ni Lorentz, Fitzgerald at Einstein. Ipaliwanag naman natin ang formulang E is equals mc squared. Ang espesyal na teorya ng relatividad ay nakapaloob sa isang sanaysay na may 30 pahina lamang at may pamagat na On the Electrodynamics of Moving Bodies. Isinumite ito ni Einstein sa mga editor ng Annalen der Physik noong Hunyo 1905. Setyembre ng taong ding iyon ay sinumite ni Einstein sa mga editor ng journal na iyon ang isang pahabol na sanaysay na may 3 pahina tungkol sa isang implikasyon ng kanyang espesyal na teorya ng relatividad. May pamagat itong Does the Inertia of Body Depend on Its Energy Content? Matapos gamitan ng iilang prosesong matematikal, nakuha ni Einstein ang halaga ng masa ng bawat kumpol ng enerhiya sa M is equals E slash C squared, kung saan ang M ay ang masa, ang E ay ang enerhiya at ang C ay ang bilis ng liwanag. Sa pamamagitan ng pag-ayos ulit ng formulang ito, nabuo ang tiyak at kilalang formulang pang-agham sa buong mundo at sa lahat ng panahon. Ang E is equals mc squared.
At ang formulang ito ay nagpapatunay na maaring pagpapalit-palitin ang matter at enerhiya. At may isang napakalaking enerhiya ang natatago sa loob ng kahit pinakamaliliit na matter. Gamit ang formulang ito, masasabing ang isang kilong uling ay may taglay na enerhiyang katumbas ng 25 bilyong kilowatt hours. Ang formulang ito ay siya ring nagpapaliwanag sa proseso ng radioactivity sa enerhiya ng araw at nagbibigay daan para sa pag-unlad ng pisikang nuklear na sa kasamaang palad ay siya namang dahilan sa pagkakabuo ng bombang atomika. Ito ang naging dahilan kung bakit sa kulturang popular, si Einstein ay paminsan-minsang itinuturong inventor ng bombang atomika. Kahit na ang kanyang tunay na kinalaman sa paggawa nito ay ang pagbabala lamang sa presidente ng Amerika tungkol sa paggawa ng mga Nazi ng ganitong bomba, liban pa sa kanyang mahalagang kontribusyon sa pisikang nuklear. Talakayin naman natin ang pangkalahatang teorya ng relatividad. May isang dekada ang pagitan ng pagkakalathala ng espesyal at pangkahalatang mga teorya ng relatividad. Ang fundamental na pagkakaiba ng mga ito ay ang espesyal na relatividad ay tumatalakay sa isang bagay na gumagalaw na halos kasing bilis ng liwanag at tinitingnan sa isang punto de vista na may permanenteng bilis. Ang pangkalahatang teorya naman ng relatividad ay tumatalakay sa isang bagay na gumagalaw at pabago-bago ang bilis at sumasaklaw sa paliwanag sa epekto ng malakas na grabitasyon. Hindi natin maramdaman ang galaw ng mundo dahil ang galaw na ito ay banayad at may permanenteng bilis. Pero kung ang mundo ay biglang gumewang at magbago-bago ng bilis, tiyak na mararamdaman natin ang kanyang galaw. Kaya para sa isang taong nakasabay sa loob ng isang kahong may permanenteng bilis, pinaniniwalaan natin ang sinabi ni Einstein na ang galaw ay relatibo. Ngunit, sa oras na gumewang at nagbago-bago ang bilis ng kahon, magiging isang problema ang konsepto na ang galaw ay relatibo. Ang mga konsiderasyong ito ay nagtulak kay Einstein tuklasin kung baka nga ang espasyo ay absoluto. Taliwas sa nauna niyang sinabi sa kanyang espesyal na teorya ng relatividad. Dahil dito, mula noong 1907 hanggang 1915, binuo niya ang isang teorya ng relatividad na sasaklaw sa mga galaw na may pabago-bagong bilis.
Para maunawaan ang kabuuan ng pangkahalatang teorya ng relatividad, kinakailangan maunawaan kung ano ang continuum ng espasyo at panahon. Konsepto ng isang continuum ng espasyo at panahon mula sa kanyang espesyal na teorya ng relatividad ay mahalaga sa kanyang pangkahalatang teorya ng relatividad. Isa sa kanyang mga professor sa Zurich, ang matematikong si Hermann Minkowski, ang muling nagdalumat sa continuum na ito bilang isang continuum ng espasyo-panahon na may apat na dimensyon. Noong una, hindi nasiyahan si Einstein sa geometrical na pagdalumat ng kanyang dating profesor, ngunit dumating ang panahong napansin din niya na ito pala ay mahalaga para sa kanyang pangkahalatang teorya ng relatividad. Ang nakakalitong konsepto ng isang espasyo-panahon na may apat na dimensyon, kung pag-iisipan natin ng mas mabuti, ay isang konseptong madaling maintindihan. Ayon kay Einstein, ang mga hindi matematiko ay labis na namamangha kapag narinig nila ang mga bagay na may apat na dimensyon. Subalit walang mas pangkaraniwang pangkasibahan kaysa pagbanggit ng ating mundo ay isang continuum ng espasyo-panahon na may apat na dimensyon. Ngunit, sa pangkahalatang teorya ng relatividad, ang continuum ng espasyo-panahon na ito ay hindi na nakasusunod sa heometriya ni Euclid dahil ipinasok ni Einstein ang posibilidad na ang espasyo-panahon ay maaaring gusitin, yupiin at lamutakin ng malalakas na grabitasyon.